Bukas na nga ang field trip ni Athena, kaya naman gabi pa lang ay inayos ko na itong mga damit na bibitbitin namin. Buti nga ay natuyo to dahil mga bandang hapon ko na nalabhan itong mga to. Napasama nga kami sa mga grupo ng blue team, kaya naman bukas kailangan namin magsuot ng blue t-shirt. Pero dahil pare-parehas nga kaming walang blue t-shirt, ito nga napabili pa ako online. Buti na nga lang yung isa neto ay wala pang 100, kaya naman nakamura ko. In fairness naman sa tela, maganda at hindi mainit sa balat. Kailangan nga naka-PE pants si Athena, kaya naman inayos ko na rin to. Ako naman, leggings ang susuotin ko o ipapartner ko sa blue t-shirt ko. Gusto ko nga talaga sanang magpantalon, kaya lang naiipit kasi yung tubo sa loob ng katawan ko kapag pantalon, kaya naman ito nga't magle-leggings na lang ako. Tatlong destination nga yung pupuntahan namin sa field trip ni Athena at isa doon yung Subic. Kaya naman ito at nagdala na nga din ako ng pang-swimming namin. At bilang bida-bidang nanay nga, syempre hindi ako nagpahuli, magdadala ako ng one piece ko. Hindi nga ako sure kung magsiswimming si Daddy pero nagdala pa din ako ng extra short niya. Ako naman, bilang nanay na ayaw magpakabog sa ibang mga nanay doon, syempre dalawang swimsuit yung dadalhin ko. Pagpipilian ko nga dyan kung saan ako hindi magmumukhang mataba dahil alam niyo naman si Mamshi Panay nyo eh medyo lumulobo-lobo na. Bumili nga din ako online ng dress pero hindi ko na lang to dadalhin. Inisip ko kasi baka mahirapan akong kumilos kapag nakadress ako. Kaya naman ito na nga lang yung dadalhin kong pamalit, yung binili ko din online. Maganda nga tong nabili kong terno online, isang long sleeves tapos meron na siyang kapartner na short. Kailangan ko na nga lang siyang lagyan ng panloob dahil wala akong nabili. Hindi kami mahilig mag out of town dahil hindi naman pasok sa mga budget namin yung mga ganong klaseng pang-alisan. Mahilig kaming umalis pero madalas talaga ay mall lang kami. Kaya naman ngayon na merong out of town, ayun nga't wala kaming ganong mga maayos na damit. Kaya napilitan pa ako bumili online. Buti na lang talaga ay mahilig ako magtabi ng mga bare-barya na natitira sa budget namin sa araw-araw. Kaya naman ito, meron akong pambili ng mga damit namin sa oras na kailangan. Dahil nga mahaba-habang biyahe at isang buong araw na biyahe yun, ito nga't naglabas ako ng isang punda para nga bago kami umalis ng madaling araw ay magdadala ako ng unan at papalitan ko na lang ng punda. Bumili nga din pala ako ng pang-swimming ni Athena, pero ito naman ay para 128 pesos lang tapos terno na siya. Isang long sleeves at saka isang short. Meron naman sanang mga swimsuit si Athena dito pero ayaw niya yon. Ayaw daw kasi talaga niya ng mga swimsuit na nakalabas yung katawan. Kaya naman ito, napilitan akong bumili ng bagong pang-swimming niya tapos long sleeves. May pagka-conservative kasi to si Athena mga mamis, hindi siya nagmana sa akin na mahilig maglabas ng katawan. Kung sakaling niyang darating siya sa point na papapiliin mo siya kung ano yung gusto niyang suotin pang swimming, kung swimsuit ba o pajamas pantulog, mas pipiliin niya talaga yung pajamas. Natapos na nga akong tiklupin itong mga damit na bibitbitin namin at muntik ko pa nga makalimutan itong sweatshirt ni Athena. Baka kasi lamigin siya sa bus kaya naman kailangan magdala din kami neto. Meron din naman kami ni Daddy, ako yung blazer ko na brown pagkatapos si Daddy yung jacket niya. Pero dahil hindi pa tuyo, hindi ko pa sinungkit sa sampayan.
Dinouble check ko nga muna lahat to bago ko ilagay sa bag dahil baka mamaya meron pala ako nakalimutan. At nung nasiguro ko na nga na kumpleto na itong mga dadalhin namin, mga pang-swimming, mga pamalit, eto nga't ilalagay ko na sa loob ng bag. Eto ngang bag namin ay hiniram ko lang to sa kaibigan ko. Buti na nga lang nauwi ako ng isang araw doon sa bahay ng mama ko kaya meron akong nahiraman na bag. Meron naman talaga sana kaming backpack pero yung backpack namin dito is pang bundok. Medyo may kabigatan kasi yon kasi bag pa yun ni daddy nung binata siya pag tuwing umakyat sila ng bundok. Kaya naman sabi ko, manghihiram na nga lang ako ng medyo mas magaan para nga pag nilagyan ng mga damit eh hindi na siya ganun kabigat. Pero itong backpack nga na to ay kailangan ko din isole dahil nga susunod na araw naman or susunod na linggo eh yung may-ari nito na kaibigan ko mag-out of town din sila or uuwi din sila ng probinsya nila. Nailagay ko na nga lahat ng mga damit namin doon sa bag. Muntikan ko pang makalimutan na kailangan ko nga palang magdala ng towel. Buti na lang din ay nakapaglaban na ako ng mga towel pati na din ng mga kumot kaya wala akong ganong labahan na mabibigat. Sinisigurado ko nga kung meron ba ako nakalimutan o wala bago ko isara ulit tong bag. Nung natapos na nga ako sa mga damit, syempre sunod ko na mga asikasuhin yung mga ibang bibit-bitin naman namin. Dahil isang buong araw nga yung aming lakad, syempre kailangan ko magdala ng tissue, alcohol at ang pinaka-importante yung aking colostomy bag. Kumuha na nga lang ako dito ng bagong tissue at pagkatapos sa alcohol naman, dadalhin ko yung gamit na na nandoon sa lamesa. Sa colostomy bag naman, hindi ko dadalhin yung aking laging ginagamit. Ang dadalhin ko itong binigay sa akin ng isa sa mga nakapanood sa akin dito sa pagbablog ko na nasa ibang bansa. Sobrang dami talaga nitong colostomy bag na to, pero yung iba neto or yung kalahati neto inapamigay ko na sa ibang mga followers ko na kagaya ng sitwasyon ko. Nagtira nga lang ako ng kalahati dahil hindi naman lagi meron kaming pambiling colostomy bag. Nagtira ako para kung sakali nga na wala kaming pambili eh meron akong mahuhugot na colostomy bag. Ito na lang yung naisipan kong dalhin dahil mas madaling tanggalin to kung sakaling gusto ko magpalit ng colostomy bag. Hindi ko to laging ginagamit kasi mahirap magpasingaw dito kung sakaling lumulobo na yung colostomy bag ko. Ang maganda lang dito, madali siyang tanggalin kung sakaling gusto kong magpalit. Drainable din naman tong colostomy bag na to, pero ayoko talagang dinidrain yung gantong klaseng colostomy bag. Hindi gaya nung isa na lagi kong ginagamit. At kahit nga isang buong araw lang kami, ang dinala ko pa din ay 5 pirasong colostomy bag. Dinamihan ko na talaga yung dala ko kahit nga isang buong araw lang kami. Hindi ko rin naman kasi talaga masasabi kung ilang beses maglalabas ng dumi yung bituka ko. Pinaglalagay ko na nga din yung ibang gamit dito sa sopa para alam ko kung ano pa yung mga kulang. Ang isa nga sa mga hindi ko pwedeng kalimutan is yung mga maraming plastic. Sukahan ni Athena kung sakaling mahilo siya at magsuka siya at pagkatapos lagayan ko ng colostomy bag na gamit na.
Magdadala din pala kami ng extra face mask. Syempre hindi pwedeng mawala yung mga shampoo, conditioner, pati na rin yung sabon. At syempre dahil nga may dala akong colostomy, hindi pwedeng kalimutan yung aking wipes. Dinala ko na nga din yung mini pan ni Athena para kung sakaling mainitan siya kapag bababa kami ng bus. At pagkatapos, dinala ko na rin yung earbuds niya. Nagdala nga din pala kami ng dalawang power bank, yung isa kay Athena at yung isa kay Daddy. Ako lang talaga yung walang power bank sa amin tatlo dahil nga hindi naman ako mahilig magganyan. Lagi lang din naman ako nandito sa loob ng bahay kaya madali ako makapag-charge ng cellphone ko. Pero ngayon nga, dahil isang buong araw kaming mawawala sa bahay, mas maigi na meron kaming dalawang power bank. Sa itim na plastic naman na pinaglalagyan ko ng colostomy bag pati ng mga wipes na gamit na, nagdala lang ako ng 10 pieces. Habang inaayos ko nga tong mga gamit namin, naisip ko na parang pang isang linggo na yung mga bitbitin namin. Eh, isang buong araw lang naman kaming mawawala dito sa bahay. Kung hindi lang talaga kailangan magdala ng mga gamit ay hindi na ako magdadala. Pero buti na nga lang kasama namin si Daddy kaya naman siya ay magbibitbit ng mga to. Hindi ko na nga ilagay sa bag yung ibang mga gamit dahil ilalagay ko yan sa aking sling bag. Muntikan ko pa nga makalimutan, kailangan ko nga din palang magdala ng extra slipper ni Athena para nga kung sakaling nandun na kami sa beach ay nakachinela siya. Hindi naman kasi pwedeng nakasapatos siya or nakarubber siya pag nandun na sa beach. Pinlastic ko nga lang para naman hindi madumihan yung bag. At pagkatapos muntikan ko rin makalimutan na magdala ng extra suklay. Muntikan ko din makalimutan yung gunting. Hindi pwedeng mawala tong gunting na to kasi hindi ko makakabit yung colostomy bag sa bituka ko or madidikit kung hindi ko gugupitin yung pinakamaliit na butas. May takip naman yung gunting pero inilagay ko pa din sa ilalim para nga masigurado. Nung nasigurado ko na kumpleto na yung mainalagay ko doon sa malaking bag, sinunod ko naman is itong sling bag na bibitbitin ko. At dahil hindi naman ako mahilig mag-makeup or kahit pulbo, ang dadalhin ko lang is yung Katinko na ointment tapos isang lipstick tsaka isang lip tint. Dito ko na nga din inilagay sa bag ko yung mini pan ni Athena. Para kung sakaling kailangan niya ay madali ko lang maibibigay sa kanya dahil nasa sling bag ko lang. Iniisip ko pa nga kung meron pa ba akong mga nakalimutan na bibitbitin namin. Meron naman akong listahan pero hindi rin ako sure kung nailista ko ba dun lahat. Kaya naman habang nandito pa sa bahay at habang gabi pa lang ay talagang iniisip kong maigi kung meron pa bang dapat dalhin. Sunod ko namang inasikaso ay yung dadalhin naming baon. Hindi na nga kami magbabaon ng bonggang-bongga dahil nga magkakaroon naman ng maraming bus stop. Alam naman natin na kapag may mga bus stop, hindi mapipigilan ng mga bata magpabili ng kung ano-ano kung ano yung makita nila. Bumili lang ako ng tag-isang chichirya ni Daddy at ni Athena para kung sakaling gusto lang nilang meron ngatain sa bus. Tapos hindi pwedeng kalimutan yung marami kong tubig. Maglalaga nga lang din ako ng itlog para sa almusal namin. Pero sabi nga ni Daddy, bibili pa rin siya ng almusalin pag uwi niya galing trabaho. Nung naayos ko na nga yung mga kailangan namin, ito at inilagay ko siya isa-isa sa lamesa. Pagkatapos ako naman, nag-asikaso na ng higaan ko para makatulog na nga. Nag-alarm na nga lang ako ng mga 3:30 para nga pagising ko, ilalaga ko na yung itlog.
Kinabukasan nga ay sabay pang nag-alarm yung cellphone namin ni Athena ng alas 3, kaya naman sabay kaming bumangon. At pagbangon nga namin, si Athena naghilamos at magtutoothbrush lang. Nakaligo na kasi kami parehas ng gabi bago kami matulog, kaya naman ito at for the hilamos na lang kami. Habang nagtutoothbrush nga si Athena, ako naman inasikaso ko na itong lalagain kong itlog. 4 na itlog lang ilalagain ko dahil baka pag inanim ko tapos hindi naman makain ay sayang lang. Sakto naman pagising namin ni Athena ay si Daddy nakauwi na galing trabaho. Dahil nga alas 4 pa naman kami pupunta sa meeting place, ito nga't nagkape muna si Daddy. Pag uwi naman ni Daddy ay meron siyang dalang McDo. Bumili siya ng 3 burger para nga sa almusal namin. Bumili din siya ng isang large fries. Ito nga't hindi ako nakapagpigil, tinikman ko pa yung fries. Yung burger ko naman ay chicken burger dahil nga bawal ako sa beef. Sa kanila naman ni Athena parehas beef burger. Habang inaantay ko nga na malaga or maluto yung itlog at si Daddy nagkakape pa naman, eto nga pumunta na ako ulit dito sa mga bibitbitin naming gamit. Binalik ko pala yung dalawang power bank dahil naalala ko kagabi hindi pala parehas full charge yung mga yon. Buti na lang ay chinek ko ulit, kung hindi magdadala kami ng power bank na hindi naman full charge. Pinalitan ko na nga din ng punda itong una na dadalhin namin. Bukod sa isang unan ay nagdala pa ako ng extra pumpkin dahil baka nga kulangin. Nung naayos ko na nga yung mga gamit at okay na, ito nga't binigay ko na yung pampalit ni Athena at sabi ko sa kanya magbihis na siya.